O ngayon, may kasama ako ngayon. Itong dalawa, oh. Mga katrabaho ko yan. Oo. Oh, bakit nga pala wala tayong pasok?
Independence Day.
Ayun, Independence Day. Ano, June 12, okay.
12. 12.
Oo nga, no.
Malaya magbike ngayon.
Wala, wala ito. Ito nga pala si ano, Ace. At saka si... Ayun. Ayan, mga malakas yan. <laughs> Wala yung kasama ko eh.
Malakas kumain.
<laughs> Oh, ayan oh.
Malakas kumain. <laughs> Mamaya malakas kumain.
<laughs>
Pawis.
Oh, papawis daw muna kami. Eh, ngayon, medyo malaya, malaya, no? Kasi araw ng kalayaan.
Hindi lang napapawis.
Araw ng kalayaan, yan. Pero alam niyo ba? Totoo bang, ano, June 12 ang araw ng kalayaan?
Ah.
Totoo ba yun?
Oo. Yan yung naan sa kalendaryo.
Oh, pero <laughs> may nagsasabi, ano ah, April 12 daw ah.
April 12?
Oo. Oh, malalaman natin yan. Tingnan natin mamaya.
At kaunting kaalaman lang po mga kapisil. Mahalaga sa ating mga Pilipino ang petsang June 12 dahil dito natin ipinagdiriwang ang araw ng kalayaan mula sa mga bansang sumakop sa atin ng matagal na panahon, at maraming mga Pilipino ang nagbuwis ng kanilang buhay para lamang makamtan natin ang ating kalayaan. Ngunit alam niyo ba na naging malaking usapin sa kasaysayan ng Pilipinas kung kailan nga ba tayo tunay na nakalaya at kailan ba natin ito dapat na ipagdiwang? Samahan ninyo akong balikan ang ating kasaysayan at alamin kung kailan nga ba dapat natin ipagdiwang ang araw ng kalayaan. At ayon sa kasaysayan, isa sa itinuring na petsa ng kalayaan ay ang April 12, 1895. At nagsimulang pumasok ang mga Kastila sa Pilipinas noong 1521 sa pangunguna ni Ferdinand Magellan. At dahil dito'y dahan-dahan tayong sinasakop ng Kastila. At sa mahigit 300 taon, ang Pilipinas ay itinuring na bahagi ng Espanya. At dito na nga lumitaw ang ating pambansang bayani na si Dr. Jose Rizal at minulat na ang mga Pilipino sa pananakop ng Espanyol. At dahil sa pagkamatay ni Rizal ay nabuhayan ng loob ang mga Pilipino para maghimagsik at bawiin ang ating kalayaan sa mahabang panahon. At April 12, 1895, sa isang kuweba sa Montalban, Rizal, ay binuo ni Andres Bonifacio ang Katipunan at sinulat niya sa pader ng kuweba ang salitang La Viva Independencia Filipina, na ang ibig sabihin ay mabuhay ang kalayaan ng Pilipinas. At dito na nga nagsimula ang paghihimagsik ng Katipunan na may layuning palayain ang Pilipinas mula sa pananakop ng Espanyol. Ngunit bakit nga ba June 12 natin pinagdiriwang ang Araw ng Kalayaan? Dahil sa tulong ng mga Amerikano ay nagtagumpay ang paghihimagsik ng Pilipinas laban sa Espanyol. Kaya naman June 12, 1898 ay winagayway ni Emilio Aguinaldo sa kanyang tahanan sa Kawit, Cavite ang watawat ng Pilipinas at dito na ipinroklama ang Araw ng Kalayaan. Ngunit hindi ito kinikilala ng mga Amerikano na ang tunay na layunin ng pagtulong nila sa pakikipagdigma sa mga Espanyol ay upang mapirmahan ang Treaty of Paris o Kasunduan sa Paris, kung saan ang nakalagay dito ay binibili ng Amerikano ang lupain ng Pilipinas mula sa Espanyol sa halagang $20 million. Bagamat nakalaya na tayo sa pananakop ng Espanyol, ay nagsimula man ang panibagong pananakop ng mga Amerikano sa ating lupain. Dito na nga nagsimula ang Philippine-American War, kung saan mas maraming Pilipino ang namatay kaysa sa pakikipagdigma sa mga Kastila. At sa laban nating ito ay nagkaroon tayo ng mga magigiting na mga general, at isa na rito si General Luna na ang layunin ay palakasin ang sundalong Pilipino upang makasabay sa mga Amerikanong sundalo. Ngunit pinapatay siya ni Emilio Aguinaldo sa takot na baka palitan siya bilang Pangulo ng Pilipinas. Isa din sa magigiting na general na nakikipaglaban sa mga Amerikano ay si General Gregorio del Pilar, at siya ay namatay rin sa kalagitnaan ng digmaan para makatakas si Emilio Aguinaldo. At nahuli ng mga Amerikano si Aguinaldo sa Isabela at ibinalik sa Maynila upang manumpa ng katapatan o allegiance sa Amerika, na siyang simbolo na rin ng pagkatalo natin sa Amerika. At dahil dito'y nanatili ang mga Amerikano ng 40 taon pa dito sa Pilipinas. At sa ilalim ng Tydings-McDuffie Act ay pinayagan tayo ng mga Amerikano na dahan-dahan tayong magtayo ng sarili nating gobyerno sa loob ng 10 taon. At dito nga naitayo ang Commonwealth of the Philippines. At bilang pagtupad ng kasunduan, makalipas ang 10 taon, July 4, 1946, ay tuluyan na tayong binitawan ng mga Amerikano. At itong petsa na nga ito, July 4, ang kinikilalang araw ng kalayaan.
Pero itong taong 1965 ay binalik ito ng Pangulong Diosdado Macapagal dahil ang July 4 ay araw din ng kalayaan na ipinagdiriwang ng mga Amerikano. Hindi man naging ganong kalinaw kung kailan nga ba tayo tunay na nakalaya. Ngunit maliwanag na ang bawat isa sa atin ang tunay na kahalagahan ng pagiging malaya o ng araw ng kalayaan. Dami ng lahi na gustong angkinin ang Pilipinas at sa dami na nagbuhis ng kanilang buhay, makamtan lang natin ang ating kalayaan. Ay tunay ngang mapalad tayo sa ating lupang sinilangan. At dito nagtatapos ang maiksing kwento tungkol sa Araw ng Kalayaan. Kaya hanggang sa susunod, ito ang Kapisil TV. Oh yeah!
Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.